So ayan pula to. Oh.
Hmm? Oh, ah, oh, ha? Ah, grabe. Yan, tindi talaga ng mga isda, oh.
Ibaw ra?
Isang bomber pa lang.
Dagdag.
Isang bomber pa lang. Hmm. Wow. Ayun mga katiltig, at magandang araw. Dito na naman tayo at titingnan natin yung paghahango ng isda at samahan niyo ako. At let's go na.
Kilo, site? Ah. Special.
Yun mga katiltig, ay tingnan natin yung mga hinahango dito na isda. Yan, shout out po sa mga isda dito at mga tao dito. Yan, mega mega love shout out po. Yan, shout out na din sa mga dalawang vloggers dito. Yan.
Shout out.
Shout out po kay Boy Tonog. Ayun, Boy Tonog, shout out daw.
Shout out guys.
Ah, shout out din kay Megatech Raptor. Yan. Yan, shout out sa
Oh.
sa
Ara, Char, Reme.
mga isda dito at sa mga tao.
Ari ko. I'm here.
Yan, mega mega love shout out po.
Gaan ta ba mer gaan pud ka isda. Grabe.
May tagaan ka bamer, tagaan ka isda.
Amo ko na ba may beta, no?
Grabe nung na naligo ko kuno nga.
Ang kay Chari ko lang lima.
<laughs>
Hindi, bawi ang kwarta.
Ah, yan, shout out sa isda.
Are sa ano?
Sirado dito.
Sa twenty ne? Sa twenty ni Char.
Dong.
Oo.
May six hundred lang mga kambyo. Umiara naman taguro?
May four, oh, may four hundred ka
Oh. Yan, shout out po. Dito na bili uh, bilihan ng isda nga galing Bahura at ito hinahango isa-isa.
Ang change? May ara man na may may five hundred, may change pa man kada bilin ma.
At yung iba ay nandoon na. Mega mega love shout out po mga katiltig.
Tagae ano? Pila yaw duwa? Ay twenty.
Yun.
twenty. two, four. two, four. six hundred ang change. Ang may ara bitaw nga five hundred.
Ayan ang paghango ng isda na flying fish, swordfish at iba-ibang klaseng isda na galing Bahura.
Oh, kay sa Bahura man sila.
Oh, tama na guro, Meg. Puno na kayo.
Hindi, di lang. Kita na.
Oh.
Salamat gid matuklod ko.
Okay na.
Eh, eh,
Eh,
Oh.
shout out, shout out. Kasi fifty kilos na.
Oh.
Choy, ay choy.
Wow, wow, oh, oh, plastar. Oh, isa, dua. Op, ya.
Ano Lord James?
Iya, babaw no.
Yes, man.
Oh.
Oh. Balos na sa piyak. Oh.
Ay, sige, sige.
Oh, isa, dua. Op. Patong na, patong, patong. Okay.
Kalayo mo to, basin patay.
Ara na. Patay tayo na.
Ayan. Ah, isa, dua, tatlo. Mga siguro mga kalating tulinada yung isda dito ngayon.
Amo nang gwapo sa bawan, Mike. Yan o.
Di ari pa gid oh, may ari pa square oh.
May
Hmm.
Grouper.
Ayos na gang.
Ano tawag yan, Mike?
Sa imo.
Grouper.
Grouper.
Ay na.
Oh.
Malok ba maka ano man ni guro oh, makwat
Tapos yung bansa.
Brakuda.
Ah, Brakuda.
naman ni guro sir, mag naman eh.
bugat na, di na malaw.
Buaya.
<laughs> Oh, dalawang B one Bito. Shout out kay B one Bito. Ayan o. Ayun. At mga malalakas na to magsisid ng mga isda. At dito lang yun sa area namin. Ayan o.
Ay, may maupod na lalaki, may mahakwat.
Butangin lang tapis na to.
Ayun.
Ato man ko ron to sa Soren.
At yung bangka natin ay na yun lang.
Ay, dali lang, surin, ulat ako!
Coach Katiltig.
Dali lang, anang ngita ko sa akong tsinilas.
Yun.
Ayos, ah, tubig, anay, anay! Ay, ang tubig! Tubig! Tubig kag ang ice.
Yun, shout out to shout out sa isda.
Amo na ang goat fish.
Ares bukaan guys,
Uh.
Goat fish.
basi gusto ko mo mabakal sa isda, balok, barungon.
Yun. Mega mega love shout out.
Goat fish.
Manong gagawin mo dyan? Oops.
Kuha ni sila
Op, op. Oh, wag kang tumalon. Oops.
Isda ang pinakagulang guys.
Oops.
Goat. Goat fish na, goat fish.
Mm. Mm.
Agta oh.
Mm.
Gulang dagat.
Agta sa dagat.
Ang bunguto na.
Mm.
Kita ko ka na.
Mm. Lumpat ah.
Sa Bali.
Mm, mm, mm.
Amo ning ikandes na ako no.
Sa Bali.
Hindi gani ko na.
Mm, ano gagawin mo? Oh.
Sige, hindi ko madagdag na.
Oh, to, tabi ako bensa siya.
Mm.
Gagir. Bensa sa among vlog vlog ko daw.
Mm. Sige, diretso.
Vlog vlog ko kami ah.
Oh.
Amo ni sa ang kabali guys. Kung diri sa among butian nga may batik-batik.
Baleleng mo tsaka baleleng.
Siya baliling.
Mhm. Ah.
Baliling, siya baling. Ari ang pugot.
Ayun. Mm, hi. <laughs>
Ay, sorry pa.
Yun, masarap talaga ng isda.
Are sa kay Glade. Asa kay Glade? Ay, ha? Ay, hindi ka Glade. Oh. Nga, nga ba di ka?
Ayun, bukas-bukas sa isda. Wow.
Tarik.
Sarap. Laki.
Ang bisan busing.
Ah, pulang-pula.
Pulang pula daw buto ayam.
Ayun, oh.
Ito.
Oh.
Ambot.
Achoy.
Pulang pula to.
Oh.
Buto ayam pula to. Oh.
Hmm? Oh. Ah, oh, ha? Ah, grabe. Ah, tindi talaga ng mga isda, oh. May mga uh, sari-sari na mga isda. Oh.
Laban din.
Yun.
Ano ito ko lang? Enteng. Then.
Hmm.
Ano tayo? Day na inay ah.
Hmm. Kumay pa.
Day. Ano pa? May ano, one cut pa.
Hmm.
One cut.
One cut. Two cut.
Two cut.
Hmm. Pulang-pula, parang mansanas. Naninilaw, parang ubas.
Umay.
Oh. Shout out kay Tokmol.
Umay lang eh.
Mol. Hi.
Katiltigon.
Yay, katiltigon. Mm.
Shout out Katiltigon.
Mm. Ayan oh.
Unso ah.
Uh, ayan oh, shout out kay Diosdado.
Bukaw.
Mm, lang, shout out do.
Umay.
Mm.
Got tig.
Ah. Wow.
Karon na.
Hmm?
Lasay na. Ibaw ra.
Isang bomber pa lang.
Dagdag.
Isang bomber pa lang. Mm. Wow. Mm. Mm. Ayan oh. Ayan oh. Oh, do. Mm. Ina ya. Mm, one cut.
Unsa.
Okay. Ano, anong ngalan siya do? Pangalan do? Isda.
Inid.
<laughs> Inid na.
Dako. Pula.
<laughs> Mm.
Ilublag. Rio. Ganting. Dagko ganting.
Okay na. Ah, nilagay na nila sa doon sa kabila.
Tubig kitugnaw.
Tapos meron pa dito. Ayan. Op. Okay na. May kuha na dito.
Ah, kan.
Oh, may pa-apaw.
Lulugan.
Mm. Oh, ang kapakita ang ganting.
Amo na yung ibangkal sa daog gol?
Ang ganting oh.
Sakayan gol? Isa? Amo na yung sakayan?
Hmm.
Dako pa to dito sa kalutaw to.
Hmm? Oh, huh?
Dako to ya. Gamay lang niya.
Sige pa. Yun. <coughs> Excuse me po.
Ah, dagko ganting.
Ayan oh.
Tatak ng ganting niya.
Mm.
Ya ginako pagi.
Ganting pa. Ganting sa paghango.
Awan. Port.
Hmm. Yan ang isda ay galing pa ng Cagayancillo.
Bagkot.
Kaya gan inod inod ano.
Ito yung mga isda na mga masasarap. Masarap sa kabitsihin, sabawan, tula, paksiw, prito, lahat na luto, masarap to.
Dubo.
Ayan. Yan ko sa Tagalog, adobo.
Ginamos ng ganting.
Yon.
Eh.
Ginamos nga ganting.
Tanan, sarap para ginamos ng ganting.
<laughs> Oh.
Kag Juan, Dugso. Tortangasang.
Ngilang. Naya.
Ganting guro, isa isda ah.
Basta masarap ah.
Masarap.
Oo.
Tingin mo masarap.
Oh. Oh. Doon lang kayo makakita ng mga ganting na
Ano na isda mo? Dapak.
hmm.
Dapak.
Mm.
Dapak mo na. Salamat pa kuha mong. Dapa.
Mm.
Sano na?
Fish.
Ah.
<laughs> Oh.
Fish. Sining mo pangalan.
Eh, ano mga ngalan sa isda na?
Eh, ano yung pangalan?
Fish. <laughs> Oh,
Alam na isda.
Sige, amo ang pangalan nito sa English gani, damo ko na pangalan.
fish na yellow pula.
May swordfish, may flying fish.
Ah. Mm.
Ang fish na karon, ate, isda lang na saya eh. Hindi na kanang pamangkuton ba ang pangalan, ano? Johnny Johnny.
Johnny Johnny.
What's up, Johnny Johnny?
Yan.
Katiltigon.
Yun. Shout out kay Tukmol, kay Dave Awin.
Shout out Katiltigon.
Yun, what's up?
Ara si Katiltigon nila ah.
Yun, nagbabalik na naman si Coach Katiltig. At uh, picture, video-video muna tayo sa Nagango. Yan, shout out kay Juice Dado Makapagal. Mm. Anong isda do?
Inid.
Inid.
Kana. Inid nga red.
Mm. Inid na red. Lapu-lapu. Inid na red, lapu-lapu. Mm. Ayun na do. Anong ngalan sa isda? Fish.
Nga baulo.
Baulo. Baulo na small.
Hmm, wala dugo.
<laughs> Mm. Okay, nandun tayo doon sa kabila ay siniseparate yung one cut, two cut, kag three cut.
Wala ko ram.
Ayan.
Mas kagto na kakaran.
Ayun.
Ilan kami lang ang mo niya? Ang mo niya sa ano niya, wala sa ano. Wala.
Pila kadlaw bante niya nang? Apat? Hmm. May bukaw-bukaw pa oh. Hmm.
Ano yun? Um,
Ayun mga katiltig, at sa sunod ulit. Yun. Thank you po sa panonood.
Yun lang mga kabady, no? Kung nag-enjoy kayo sa video natin, isang malupit na like, comment, and subscribe naman dyan. Thanks for watching!